Apat, lima na po, lima.
Yan, mapansin nyo kaTechRam, itong mga darating na mga araw na to, yung mga, hindi kuya, yung mga, ito pwede din yung update dito, tapos yung mga, dati di ba kumukuha ako ng mga ano, short short, mga patago nating video kaTechRam sa mga bata, sa kanila.
Bago na yung ano, bago na.
2000, 2021, magsimula 2021, yan, pipili ho tayo kung ano yung mga mapili natin, mga unseen video footage natin. Sino yung maharot? Sino yung mas maharot sa dalawa?
Ayun o, ayun o, ayun o.
Sino yung parang... Sino yung makukulit sa mga kapatid? Sino yung parang kumukulit na sa mga kapatid?
Dami yun.
Gusto ko yung dati yun.
Dati, oo. Pero ngayon, bagong bahay, bagong buhay.
Sino yung unang mas minahal nila yung isa't isa? Meron akong footage nun eh. Pero sa mga kaTechRam dito, comment nga po kayo kung sino po sa kanila, si Kuya Dave po ba o si Kuya Luis yung parang naghanap sa isa. Parang gano'n. Pa-comment po kaTechRam. Sino yung naghanap ba kay Kuya Luis? Sino yung naghanap ba kay Kuya Dave?
Alam mo naman yun eh. Tatampuin pati yun.
No.
Alam niyo ibig ko sabihin na yung doon? Yan.